Kontrobersya sa misgendering, Jude Bacalso nagsalita. Uminit ang online world noong Lunes ng umaga, Hulyo 22, 2024, tungkol sa isang insidente na kinasasangkutan ng Cebu personality na si Jude Bacalso. Nakakuha ng atensyon ang issue dahil sa umano'y maling pagtukoy ng kasarian kay Bacalso sa isang restaurant sa loob ng isang mall sa Cebu. Idinetalye ni John Calderon ang insidente sa kanyang Facebook page, kung saan sinabi niyang ang isang server ay nakatayo sa harap ni Bacalso ng halos 2 oras. Naranasan mo na ba o nasaksihan ang katulad na sitwasyon? Ayon kay Calderon, tinawag ng server si Bacalso na "sir," na nagdulot ng matagal na pagtayo. Nakialam si Calderon at tinanong si Bacalso kung ano ang nangyari, ngunit sinabihan siyang tanungin ang server. Ipinaliwanag ng server na aksidenteng tinawag niyang "sir" si Bacalso at pagkatapos ay napaiyak ito. Kinuwestiyon ni Calderon ang paraan ni Bacalso sa pagtuturo, na sinabing hindi ito tamang paraan. Sa tingin mo ba ay tama ang ginawa ni Bacalso sa sitwasyon? Ang insidente, na nangyari malapit sa entrance ng mall, ay nakakuha ng maraming atensyon. Binibigyang diin ni Calderon na anuman ang estado ng isang tao, mahalaga ang pagtrato sa iba ng may respeto. Maraming tao ang nakakita sa insidente, ngunit walang nakapag-video dahil nakatuon siya sa server na distress. Paano sa tingin mo naapektuhan ng pananaw ng publiko ang ganitong mga insidente? Matapos mag-viral ang post, tinugunan ni Bacalso ang issue sa Facebook, na ipinaliwanag na ang insidente ay isang serye ng mga pagkakamali. Nilinaw ni Bacalso na hindi siya sumigaw o nagalit sa staff at sanay na siya sa maling pagtukoy ng kasarian. Ginawa niyang pagkakataon ito para magturo at ipinaalam sa pamunuan ng restaurant na nagmumungkahi ng gender sensitivity seminar para sa kanilang staff. Sa tingin mo ba makakatulong ang seminar na ito upang maiwasan ang ganitong mga insidente sa hinaharap? Tumugon ang restaurant sa pamamagitan ng pag-post ng dalawang pahayag sa kanilang Facebook page na sinasabing inaasikaso nila ang insidente internally. Kumpirmado ni Bacalso na ang staff member ay nakatayo ng ilang oras habang hinihintay na maresolba ang issue sa mga may-ari ng restaurant. Itinanggi niyang pinatayo ang server bilang parusa at binigyang diin ang pangangailangan ng mas mahusay na gender sensitivity training. Gaano kahalaga sa tingin mo ang ganitong pagsasanay upang maiwasan ang katulad ng mga issue?